Yun mga panalo. Ayan, maganda tanghali. Ang concern ni boss, kaya dinala dito ang motor, lagi nag-overheat. So meron tayong explain dito para malaman ng lahat at hindi na maulit sa ibang motor. So ayan. So may napansin ba kayo dito sa video ito? Ayan, oh. Ang concern ng may-ari, lagi nagte-temperature si motor. So may mali kasi sa install ng busina mga boss. Eto, explain natin sa inyo mabuti. Huwag na huwag kayo magtatap ng kahit anong ilalagay nyo dito. Tulad nito, naglagay ng busina dito sa water pump. So yung water pump na to kasi sa daming pagtatapan ng busina, dito pa nilagay sa bleeder. So anong nangyari, yung bleeder, tinanggal niya yung tornilyo tapos nilagay dito yung busina. So although maganda yung pwesto ng busina kasi hindi siya naiipit, ang cost naman niya ay mauubos yung inyong coolant. Kasi ayan, tingnan nyo, tumatagas yung coolant niya, kita nyo mga boss yan, yung puti-puti na yan. Dito yan galing mga boss. Bleeder kasi ito, tapos magtatap ka dyan ng kung anong accessories. Mauubos talaga yung coolant mo. So hindi ganun ang pagtatap ng mga busina. Dapat may pwestong maayos yan. Dapat dito sa part na to, okay? So ganun talaga mangyayari kapag ginagawa nyo yung mga bastahan lang na hindi natin iniisip kung anong pwede mangyari. Masisira itong motor ni sir dahil sa pagkakalagay ng busina. Ayan. Buti at nadala agad na may-ari dito. So pag tumagal pa to, mangyayari, masisira yung fan. Maraming pwedeng masira dahil nag-overheat siya na mag-overheat, no? Ayan, oh, natatapon yung coolant niya. So flashing na rin, tapos diretso RDT. Then i-relocation natin yung kanyang busina sa mas magandang pwesto. So yun mga boss, tandaan nyo, wag na wag kayo magtatap ng busina sa may water pump asin na to dahil mangyayari, tatagas yung coolant niya. So yun ang mga panalo, peace. Wala po tayong sinisiraan sa nagawa, ano? Itinatama lamang po natin sila.